Sampung taong singkap. Alam niyo, marami po tayong mga alaala. Marami tayong mga memories. Ang mga lumipas na hindi maganda ay nakalipas na. Pero dapat nating alalahanin din para sa pagbabago ng pangkasalukuyan. Ang dahon, pagdating ng panahon, natutuyo, ayan, lumilipas. Yung iba ay itinatapon, sinusunog. At kinakailangan, ang dahon din pong ito, ano po, ay merong maging kapalit. At ang nagiging kapalit nito ay napakaganda. Ang paglipas ng mga nakaraan, mga alaala, ito po'y gawin po nating baon. Baon sa kung saan eh, ito ang magiging uh, pundasyon din po natin. Kaya nga po naandyan kayo ngayon na po, kayo na ang naging bunga ng mga nakalipas nito, mga nakaraan na ito. Kayo ang mga naging bunga. Kayo ang bunga ng baon ng ating pong parokya. Sa sampung taon po natin bilang isang parokya ng Mary Help of Christians, ang tanong, hanggang saan ang inyong ititigil sa ating parokya? Kapag kayo'y tumigil dito po sa ating parokya, ano po? Buhay, masaya. At kapag kayo'y nawala dito sa ating parokya, ibig sabihin, kayo po ay sumakabilang buhay na. Ibig sabihin lamang, ano po, hanggat nakatayo ang simbahang bato, huwag po kayong mawawala. Dahil kapag kayo nawala, hindi po ang Diyos ang nawalan, kundi tayo ang nawalan. Kaya nga po, manatili po kayong nakaupo dyan at manatili pong nakatayo din. At sa pag-uwi po ninyo sa inyong mga tahanan, dala-dala po ninyo ang alaala ng pagdiriwang ng ating ikasampung taong anibersaryo ng pagkakatatag.